Yan, hello. Good morning, good morning mga idol. Good morning. Welcome po muli sa ating channel. Ito po muli ang inyong lingkod, si Boyet ng Uno Online Vlogs TV. Ay muling bumabati ng isang magandang umaga. Bueno mga idol ha, shoutout po muna sa ating mga subscriber dyan, sa ating mga viewer, gayon din sa ating mga follower. At syempre idol, kung bago ka pa sa channel natin ito, ay huwag mo naman kalimutang mag-subscribe at pumindot ng ating bell button. Bueno mga idol ha, ang paksa ng ating tatalakayin ay may kaugnayan pa rin doon sa mga nakaraan nating video. Kung inyong matatandaan, eh, tungkol ito doon sa aking naging kaibigan o naging kakilala sa larangan ng mga esprekitek. Alam niyo mga idol ha, ang esprekitek, eh, hindi yan biro. At hindi yan basta-basta ipinamimigay kung kani-kanino. Kaya nga merong nagtatanong sa akin kung paano raw magkakaroon ng ganyang esprekitek. Eh, ganito ang magiging sagot ko. O, kung nakikinig ka o nakakapanood ka ng video ito tungkol sa iyong itinatanong kung paano ka magkakaroon ng ganito, mga idol, tandaan nyo, ang esprekitek, hindi yan basta-basta ipinagkakaloob kung kani-kanino. At the same time, pili lang ang tao na pinagkakalooban niyan. Pero sandali lang po. Yan mga idol, tuloy natin ang ating kwentuhan tungkol sa paksa na ating pinag-uusapan. Alam nyo ba mga idol, yung mga ganyang klase ng mga esprekitek na hinihiling ng iba, ayan ay kusang ipinagkakaloob ng tao na magkakaloob sa iyo. Hindi yan ipinanghihingi at lalong hindi yan sasabihin mo lang na bigyan mo naman ako niyan, kailangan ko yan. Hindi po ganon.
Kapag ikaw may kaloob na magkaroon ng ganyang uri ng espriketek, may taong kakasangkapanin sa iyo na magiging kakilala mo, magiging kaklose mo, at magiging kapalagayan mo ng loob. Hindi kagaya nung basta mo lang nakilala, tapos nakilala mo, manghihingi ka na, kung mo alam mong meron siya, hindi po ganon. At ang taong may taglay, tanda mo, bago ka pagkalooban, inuuri ka muna. Ang unang sisiyasatin niya sa'yo, yung kalooban mo. Unang-una, ang titignan niya sa'yo kung kaya mong dalhin. Pangalawa, kung marunong ka talagang magdala. At ang pangatlo, kung saan mo ito gagamitin, bakit mo ito kailangan. Tulad ko mga idol, di ba? Naikwento ko na doon sa mga nakaraang video ko. Ako, nung una, wala akong kaalam-alam sa mga ganyan at ni minsan hindi ko pinangarap na magkaroon ng ganyan. Nabanggit ko na rin sa mga una kong video na naging alalay ako ng bayaw kong manggagamot. Gusto niya akong turuan manggamot pero hindi ko type, hindi ko hilig. O, although, pag may mga gamutan sila, nariyan ako sa harap at nakikiusyoso. Kaya nung matagal-tagal na, sinabihan nga niya ako, bakit ayaw mong pag-aralan ang panggagamot? Una, bakit? Mahirap yan, baka hindi mo magampanan. Pangalawa, kung meron mga dapat iayuno, iaayuno mo. At ang pangatlo, hindi naman sa pag-ano, mapipirwisyo pati ang sarili mong buhay at pamilya. Kaya ayaw ko ng ganyan. Pero ganun pa man, sinabi ko na nga sa una kong pananalita kanina, na kapag talagang pagkakalooban ka, hindi mo man hangarin, bibigyan ka. Dahil mababasa nung magbibigay sa'yo ang iyong kalooban. Sa totoo lang mga idol, kung alin pa nga yung mga hindi interesado, yun ang nagkakaroon. O, bakit? Eh kasi alam nung magbibigay sa kanya na hindi niya ito gagamitin sa masama.
Di ba tama? At yan mga idol, tandaan nyo, kapag meron ka niyan, kailangan kung dati kang mapaghinuhod o mabait o makikapwa-tao, mas lalo mong pag-ibayuhin. Dahil yan, kapag hindi ka rin marunong magdala, iiwanan ka. Ang sabi nga nung bayaw ko, ang gamit magaling kung magaling kang mag-alaga. At kung pabaya ka at burara ka, iiwanan ka. Ganon mga idol. Kaya yan, hindi yan hinahangad. Kusang kaloob yan. Sa ayaw mo man at sa gusto mo, kapag dumating sa'yo, pagkakaloob sa'yo yan. Kaya doon sa nagtatanong sa akin kung pwedeng manghingi ng ganyan, simple lang ang sagot ko. Antayin mo yung tao na para sa'yo, na siyang magbibigay. Diba tama? Ngayon, tuloy natin ang ating paksa. Yung binanggit ko sa mga nakaraan kong video na si Tandang Morales na taga Mindanao, tubong Surigao siya. Yun, ni minsan hindi ko inisip na makakatagpo ko ang taong yon. Nakasama namin yun sa trabaho sa isang construction. At nabanggit ko na nga sa grupo namin, ako ang napili niya. At yung mga taong yan, tandaan nyo, talagang may hinahanap na tao yan na pagbibigyan. Oo. So, nabanggit ko na nga doon sa mga una kong video na kumo sa grupo namin, ako ang, hindi ko naman sinasabing napakabait ko at napakabanal ko, pero sa grupo namin, ako ang tahimik at hindi ako galaw-gaw. Karamihan ng kasama namin, mga haragan. Tulad ng kinukwento ko sa inyo, si Rikitik, nasubukan niya na hindi pala lahat ng matanda ay kaya niya. O, dahil nung nakita siya ni Tandang Morales, binatukan niya yung isang matanda si Tandang Baso, binatukan niya, halos masubasob yung matanda. Pero yung biro lang niya yon. Ganon magbiro mga idol, yung kasama namin si Rikitik, walang respeto sa matanda. Isipin mo, matanda na, batukan mo. O, biro lang yon. Yon ang ikinagalit sa kanya ni Tandang Morales. Wala siyang respeto sa matanda. At nung kausapin siya, sinubok pa niya yung matanda. Hinamon niya pa. Nung pagbigyan siya, wala naman pala siyang ibubuga.
Kaya mga idol, hindi lahat ng matandang makakaharap nyo, eh, akala nyo matanda. At karamihan nga sa mga matatanda sa una, yan ang mga matitindi. Lalo't mga taga-probinsya. Kagaya ni Tandang Morales. Eh, yung mga tandang yun, mga idol, naikwento ko na sa una kong video, kakaiba ang taglay nun. Lalahatin ko na ng mga nakaharap ko at nakakilala ko na may mga taglay, iba yun. Sa tingin ko nga, hindi siya ordinaryong tao. At ang sabi nga niya, malapit na siya maging ermitanyo. Hindi ko alam kung ano yung ermitanyo at hindi pa ako nakakatagpo ng ganyan. So yun nga, napili niya ako, pinagkalooban niya, dalawa sana kami, yung isa si Cesar, nakasama namin. Pero nung bigyan niya yung sinubok niya, hindi marunong magdala. Oh, ginamit siya hindi maganda. Oh. At siya, sabi nga niya, lahat ng pinagbibigyan niya ng ganyang uri ng taglay, nalalaman niya kung sino ang gumagamit sa masama at sino ang gumagamit sa mabuti. Kapag ginamit mo sa masama yung kanyang ibinigay, automatic, babawiin niya yon. Tulad ng ginawa kay Cesar, yung kasama namin. Pag ginamit siya hindi maganda, binawian siya. Pero ako, awa ng Diyos hanggang ngayon, hindi niya binabawi yung binigay niya sa akin. Dahil sabi nga niya, oras na bawiin ko yan sa'yo, mararamdaman mo yan. Bigla kang manghihina at manlulupaypay. Gaya nga ng nangyari kay Cesar. At yun mga idol, si Rikitik mismo nung kinuwento niya sa akin, doon daw niya naramdaman talaga na yun daw lakas niya parang hinihigop. Kaya sabi niya, mula daw sa araw na yun, pinangako niya sa sarili niya na hindi na siya maglalapastangan sa mga matatanda. Dahil sinabihan si ni Tandang Morales, hindi lahat ng matanda makakaharap mo ay kaya mo. Tulad nga nung ginawa niya kay Tandang Morales, hinamon niya pa. Nung pagbigyan siya, pinitik lang siya, hindi naman siya sinuntok. Nagpapasuntok siya dito. Ang sabi niya pa, ibigay mo na lahat ng lakas mo. Kung kaya mo akong, ibig sabihin, paugain. So, nung subukan siya ni Tandang Morales, hindi nga siya sinuntok, tinapik lang siya eh. Hindi kayo maniwala, mga idol, 6 na dipa yung tinalsikan niya. At nung dakutin siya, 3 daliri sa dibdib, nakahubad siya, basa ng pawis. Dapat madulas yun. Pero nung dakutin siya rito, parang may magnet yung kamay, inangat siya. Kakawag-kawag siya. At nung nakita ko nga na parang nangingitim na yung labi, ako na nakiusap doon sa matanda na patawarin na lang siya.
Eh kundi sa akin, alam mo sabi ni Tandang Morales, ibabalik siya kung saan siya nagmula eh. Kung saan siyang probinsya nang galing eh. Isipin mo, ganun katindi yung matanda, ibabato ka niya, ibabalik ka rin sa pinanggalingan mo. Kung saan ka man lupalop ng galing. Bihira, may mga ganun taglay, mga idol. At yan, marami pang pinakita sa akin sa kanyang mga abilidad. Pero isa lang ang masasabi ko, yung matandang yun, napakabait. Magalang sa kapwa, ultimo bata, nirerespeto niya. Kaya nga siya, sabi niya, "Boy, ingatan mo yung binigay ko sa iyo dahil yan, hanggang sa pagtanda mo, magagamit mo yan, lalo sa kagipitan." Kaya naman ako, mga idol, eh, hindi ako yung sasabihin na bulagsa. At kung totoo nga niyan, eh, minsan eh, merong lumalapit sa akin para humingi ng tulong eh. Hindi man siya magsalita sa akin. Kapag nakita ko talagang kailangan niya ang tulong ko, ginagawa ko yung dapat. Pero may mga nagyayaya nga sa akin na makipag-explore o makipag-ano sa mga ganyang ghost hunting o ano. Ang sabi ko sa kanila, hindi ko linya yan. Hindi ako bagay dyan. Kaya ako lang naging karanasan na maging ghost explorer nung ako'y panahon na nagpipintura pa sa mga abandonadong bahay na aming nire-renovate. Dahil kasi, sa trabaho namin, kung hindi ko gagawin yung dapat kong gawin, mapipirwisyo kami. Oo. At sa may-ari ng bahay na nagpapagawa sa'yo, hindi mo pwedeng ikatuwiran na may maligno pala rito, may multo, may kung ano-ano rito. Although alam niyang meron nun. Hindi mo pwede ikatuwiran yon. Oo. Kaya nga, yung meron kami na destinuhang bahay, tatlong trabahante na ang nagtrabaho, inayawan. Dahil nga doon sa mga hindi magagandang pangyayari. Pero nung nadestino kami ron, yung mismong naiwan doon, kinukwento niya, talagang binubulabog sila gabi-gabi. Pero nung madestino ako doon, mga idol, antimano, kinausap ko yung mga nandoon.
Matapos kong kausapin, nagbigay ako agad ng sample. Hindi pa nila ako pinapakitaan ng kung ano-ano, nagbigay na ako ng sample. O sabi ko, para wala tayong masyadong pag-usapan, dahil marami na ako nabalitaan dito. Pangatlong trabahante na kami na nadestino rito. Ayokong mangyari sa amin yung ginagawa mo doon sa mga unang nagtrabaho dito. Panoorin mo yung mga alipores mo. Binakbakan ko. O, ngayon, ano masasabi mo? Kaya mo ba? Pag hindi ka tumigil, huwag mo sabihin kung sino ka. Pag inabot kita, magsisisi ka kung ba't ka namimirwisyo. Tumano yung araw na yun, sinampulan ko, hindi pa kami nag-umpisa magtrabaho. Nagulat nga yung nagdala sa amin dun eh. Dahil Manong, marunong ka pala. Ako, matagal ko na nabalitaan to bago kami nadestino dito. At ayoko mangyari sa amin yon. Kaya mga idol, kayo mga vlogger na ghost hunter, alam ko hindi nyo pwedeng gawin yun dahil kasi iba ang linya nyo. Mag-explore, mag-imbestiga, at alam nyo rin na wala kayong karapatang palayasin sila dahil bago kayo dumating dyan, andyan na sila. Ah, di ba? Tama. Hindi kagaya namin, sa ayaw at sa gusto, dalawang klase lang yan eh. Kami lalayas o sila ang lalayas. Lumayas na nga yung mga unang gumagawa eh, dahil sa takot eh. Eh kaso nakatagpo siya ng kagaya namin. Dalawang klase lang yon. Kung hindi ako ang aalis, sila. At hindi naman ako papayag na ako ang lalayas. Oh, wala akong pakialam. Kung yan nga, malimit ko sabihin, wala akong pakialam kung sino ka, kung ano ka. Huwag mo kaming pakikialaman. Pero mga idol, kaya kayo, ang advice ko lang sa inyo na mga nag-explore, eh talagang konting ingat lang kasi delikado yung ginagawa nyo. O, lalo't nababalitaan nyo talaga yung lugar, eh, creepy. O, mapanganib. Pero kami nga, bilang mga pintor, kagaya ko, wala akong pakialam kung sino ka na naghahari sa lugar na yan. Oo. Naikwento ko na rin ito minsan sa mga una kong video. Telepono. Walang linya, tumunog. Natulala yung kasama namin na sagutin niya yung telepono. Ganon, mga idol. Sandali po muli, ah.
Yon. Kaya nga doon sa malimit magtanong sa akin kung paano makakakuha ng ganyan, mga ano, ang masasabi ko lang, huwag kang mainip at huwag mong hangarin. Oo, kasi tandaan nyo mga idol, pag naghahangad ka ng ganyan, meron na ikukwento sa inyo, naghahangad magkaroon ng ganyan, pinasok siya ng ilalim. Oo. Kapag naghahangad ka ng ganyan, diablo papalit yan. Oo, diablo ang papasok sa'yo. Bibigyan ka. O ngayon, ang tanong, mapapabuti ka kaya kung galing sa masama ang ibinigay sa'yo? Siyempre, pag galing sa masama, gagamitin mo yun sa masama. Sa ayaw mo sa gusto, magagamit mo sa hindi maganda. Bakit? Galing sa masama yun eh. Hindi kagaya nung galing sa mabuti at kusang kaloob. Oo. Ito yun. Kaya doon sa mga nagtatanong na tungkol sa ganyan, isa lang masasabi ko, huwag niyong hangarin. At sa totoo lang, pag meron kang ganyan taglay, mahirap. Hindi mo alam sinong kalaban mo. Oo. Saan ka man magpunta, lagi may nakaakibat sa yung panganib dahil yung mga masasamang elemento, kahit saan ka magpunta, nandyan yan. At alam niya na meron ka. Lalo ang dyablo. Kung nabigo man siya doon sa una mong pinuntahan, nabigo siya ron, sa mga ibang pagkakataon, susubukin ka pa rin. Oh, di ba mga idol? Oh, sana mga idol, ha, yung kinukwento ko sa inyo si Tandang Morales, ibang klase yun. O, iba. Marami na ako nakaharap. Iba siya. Tingin ko hindi siya ordinaryong tao. Pero, at ang pagtataka mo ron mga idol, ha, sa maghapon namin pagtatrabaho, hindi nag-aalmusal, hindi nanananghalian, hindi naghahaponan. Ang sabi niya, hanggat may tubig, buhay siya. Puro tubig lang yun, maghapon. Iniinom nun. Oo. At yung taong yung magtataka ka, mga idol, hindi pinapawisan. Bubo-bubo na kami lahat ng pawis. Siya, wala lang, relax lang. At parang hindi siya napapagod. Oh. Kaya nasabi ko, ibang klase siya. Nakailang pahinga na kami, nakailang ano na kami, lalo malakas ang init. Pero siya, tuloy-tuloy trabaho niya. Break time na nga eh. Tata, pahinga muna, kain tayo. Sasabihin lang niya, sige na, kain na kayo. Hindi kumakain yun. Kaya nasabi ko nga eh, hindi yata siya ordinaryong tao.
Oo, dahil ang tao nagugutom eh. Napapagod. Pero siya parang walang kapaguran. <laughs> Ganon, katindi. Tandang Morales. Pero nung magkahiwa-hiwalay kami, aywan ko kung nasaan na siya ngayon. Lagay ko, bumalik ng Mindanao kasi taga Mindanao yun eh. Eh, yung huli kami naghiwa-hiwalay, sabi niya, "Boy, uwi mo na ako sa amin. May kailangan akong gawin doon. Pagbalik ko, yung lahat ng nalalaman ko, ituturo ko sa iyo." Pero hindi na pinalad na magkita kami hanggang ngayon. Ha? Ang edad ko noon, 20 pataas, mga 21, 22, ganyan. Imagine, ilang taon na ako ngayon? 68. Ang edad niya naman noon, 78. Sa edad niya 78, 22 ako. Eh, 68 na ako ngayon. Sa tingin mo kaya, buhay pa yon? <laughs> Kung sakali mang buhay pa siya, baka natupad yung sinabi niya na isa na siyang ermitanyo. O, dahil sabi niya, malapit na ako maging ermitanyo. Sabi nga niya, ang ermitanyo raw, walang kamatayan eh. Ewan ko lang kung totoo yun. Pero siyempre, sa nakita ko sa sitwasyon niya, baka totoo nga. O, kaya yan ang hindi ko alam. At hindi ko rin alam kung magkikita pa kaming muli. Oh, pero saan man siya naroon, talagang idol ko siya. Ngayon, yung tungkol sa bayaw ko naman, sa mga susunod nating video, siya ang pangalawang nagbigay sa akin ng Esprikitik. Pero ang mga bayaw ko, marami ring alam, maraming yung tinatawag na abilidad. Hindi siya obra kay Tandang Morales. At nung naikwento ko sa kanya si Tandang Morales, siya mismo humanga. Sabi niya, bihira ang ganun tao. Ay, nung kinuwento ko na naglakad siya sa dagat eh. Sabi nga nung bayaw ko, meron talagang taong ganun na nakakapaglakad sa tubig. At yun eh, hindi na mga ordinaryong tao. Totoo yun, mga idol. O paano? Salamat ng marami. Sa maikling sandali, sinamahan niyo ako sa ating kwentuhan. Abangan niyo pa yung mga susunod nating kwento. Ha? Kung meron kayong mga comment o katanungan, lagay niyo lang sa comment section.